Ba't mainit yung ulo? Gusto ko linawin. Kuya, Car- Kuya Jesus, ba't mainit yung ulo kanina umaga?
Gusto ko pong awayin yung kuya ko. Kahit kuya ko siya.
Mahal mo yung kuya mo, di ba?
Ganun nga po, ano ko siyang kaaway. Siya ang, siya ang kauna-unahang kaaway ko, siya hindi.
Nakasmile. Tayo pabuhat po nung ano, nung battery lang po tsaka nung bag. Kuya Gus. Ayun. Okay na, kaTechRam. Kumustahin muna natin si ano. Morning, Kuya. Morning, good morning. Morning. Good morning ka sa ano. Sorry, hindi ako nakaano kahapon.
Okey lang, sir.
Nakasama.
Ano po gagawin ngayon?
Ha?
Ano po gagawin?
Um, ano, yung mga... Mm-hmm. Yung mga bubungan. Yung mga shortpet, ganun.
Wait lang, sir.
Thank you, Tay. May good news ako kay ano. Thank you, Tay. Ah. May dala tayong gamit, kaTechRam.
Kakakain lang namin, sir.
Hmm, anong pagkain niyo?
Bumili lang po ng pork chop po, sir.
Pork chop?
Opo.
Mm. Kumusta yung ano, nakainom ng gamot kagabi?
Hindi po, sir.
Hmm, bakit? Na naman?
Ewan ko po din sa tao na ito.
Mala. May ano din ako eh, may concern pala ako, Kuya Kirby. Ah, may concern ko din pala.
Ano, ano po yun, sir? Hmm.
Kasi para siyang ano eh, para siyang naiinggit sa'yo.
Hindi, sir.
Hindi, ibig ko sabihin, naiinggit siya na may girlfriend ka.
Hmm.
Kaya di ba dalawang araw, nawawala siya. Una, una, pangalawa, sabi niya sa akin, naghahanap siya ng girlfriend nga.
Ano, sir? Hmm.
Baka nagkukwento ka pa sa kanya na ano.
Hindi po.
Hmm, tulungan mo na lang ako na ano, wag mo nang atupagin yung ganun. Huwag niyo muna isipin yung ganun.
Hmm.
Kasi naghahanap daw siya para magpakilala sa akin.
<chuckles>
Inaano ko, baka masyadong naano sa'yo pagkakausap mo yung ano.
Ayoko na, sir.
Kamusta yung trabaho kahapon?
Okey naman, sir.
Nahiya yatang lumapit sa akin.
Ayoko lang, sir.
Ano oras pasok mo?
eleven thirty po.
eleven thirty.
May isang oras pa ako.
Hmm, samahan mo akong ano, magpayo sa kanya.
Nandito. Oo nga. Oo nga po, eh, kanina po sigaw ng sigaw na naman dito.
Hmm, bakit?
Ewan ko po, asa ay ah, kay kuya po yung video, eh. Binidyohan po.
Bakit kaya?
Ewan ko lang po.
Hmm, kasi yung gamot eh, hindi napapainom na maayos. Pagka yan talaga, hindi napapainom na maayos, nasimulan tapos hindi na pa, nasusundan na maayos na pag-inom, mas uh, ano siya.
Hmm.
Hmm. Paano kaya yung gagawin natin?
Ewan ko dito, ma makulit po, eh. Oo, 'pag pinapainom ko ng gamot, makulit.
Ano yung mga sinasabi pag ano?
Ayoko, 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 hindi kayo uminom, gano'n.
Hmm.
Tapos nung isang araw naman po, eh, lum umalis na naman po.
Yun nga daw eh, naghahanap nga daw siya ng girlfriend. Ang ano ko, siguro pagkakausap mo yung girl na ano sa'yo, parang pa, ikaw may kausap siya, wala. Baka ganun yung ano niya. Kausapin natin siya. Sobrang bigat nung yero. Hindi makalapit. Alam na may ano, may kasalanan.
Tara po, puntahan po natin.
Hintayin natin. Hayaan natin ano, hayaan natin lumapit na lang. Si Kuya Kate nasan?
In-deliver po, eh.
Nag-deliver na. Yan, unti-unti eh. Oh, nag-okay na.
Eh, ano ko na lang po sir, yung kapatid ko na lang ba um, paano gagaling.
Mm. Kasi isa to sa ano eh. Isa to dapat sa maayos natin talaga muna. Yung sala, magkaroon ng T V, kuryente. Para meron siyang ano. Tara dito tayo sa harap. Tingnan natin kung lalapit si Kuya Kirby.
Okey lang pala sir hindi tinibag 'to.
Ha?
Okey lang 'to na hindi tinibag.
Mm.
Para ako magandang tingnan na
Nga pa ganyan.
Pero <laughs> maraming maraming salamat.
Isip ko nga kung si Kuya. Welcome, welcome. Si God lahat yan. Ayan.
Kuya! Kuya!
Si Kuya Kate. Ingat. Naghahatid si Kuya Kate. Ayan, hindi makalapit to. Ang iniisip kaya.
Ay, baka ito, baka hindi tumama. Laki na, yung lalim ng sanepa ko.
Anong gagawin natin? Ano kayang magandang plano?
Wala na.
Yung lalim ng sanepa, eh baka mamaya, tumama ka.
Ano mo, pa-rehab na lang kaya natin sir.
Dahil nagkakaroon ng pang...
Ha?
Ire-rehab.
Rehab. Kausapin natin.
Oo, ganyan na lang.
Wait lang. Tito Darius, paano ba ang plano? Para alam nang namin.
Lalagyan na po ng shorted na.
E, ipapatong to dun, dito yung pinaka-surfet. Ah, hindi siya mababa.
Hindi sir, kukunin niyo po. Tataas pa po ng konti.
Okay.
Kukunin po yung baba ng ano. Gutter. Ano tawag po ito, tatay? Kanepa. Kanepa, sir.
Kuya, Kuya Darius, ikaw ang engineer dyan. Kaya wag mong anuin yung mga kaTechRam natin, ipahiya.
Simple-simple yan mga kaTechRam.
Oh.
Update ko sila mamaya mga kaTechRam.
Okay.
Ikakasa ko lang yung scaffold.
Okay. Kasi ano eh, para mag-balance yung ano niya kaTechRam. Kasi ang daming comment na mukha daw siyang ganyan. Para maano natin yung ano, mabigyan natin ng nostisya yung paggawa ng TechRam team. Lalo na ang ating Tatay Freddy. Nandun po pala si, ano, si Kuya August. Mag-hello ka, Kuya August.
Ano po mga kaTechRam?
Si Kuya Mario. Kuya Mario. Si Tatay Freddy.
Hello! Good morning po mga kaTechRam.
Ayun, si Kabig, si Kaboys tayo.
Ay sa mga lolo, lola, uh, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika baby and chika boy. Ay good morning po sa atin lahat. Ito po, nag, uh, ginagayak po namin yung uh, scaffolding na tapakan mga chika babe.
Mm-hmm.
Uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan.
Thank you, Tay. Nandito po si Kuya Ran.
Good morning, good morning, good morning mga kaTechRam! Isang umagang maliwanag ang panahon. Ay, maliwanag na maliwanag. Arigato!
Thank you. Sinama muna ho natin kaTechRam si Tatay Freddy dito sa paggawa ho natin dito para mapabilis ho tayo. Yan, thank you, Tay.
Yung kusang pagkilos kaTechRam, meron po lahat silang ganun eh. Alam po nila yung kailangan ho nilang gawin. Alam po nila yung makakatulong ho sila. Ay.
Yes, nada.
Hello.
Si TechRam ka, oh. Oh, you see
Ah, smile ka muna. Smile.
He, he will he will remember everything.
Um, ang sweet nung bata. Kuya, sermonan ko muna to. Oh. Kaya mo, hindi, ganyan lang siya. Ikaw, tara. Kuha ako, kuha. Galingan mong ano, baka ikaw ang maging vlogger dito. Ano? Ka Kuya Kirby,
Oo! Meron po akong ginagawa eh.
ba't, ba't tayo mo magpakita sa akin?
Meron po akong ginagawa. Ako po ay abala.
May, may, may kasalanan ba ako sa'yo?
Wala!
Ba't tayo mong umarap sa akin?
Meron po akong ginagawa. Ako po ab- abala eh. Um, um,
Kuya Kirby! Iya, iyahag mo ako, ano?
po! Iyahag.
Ah, dito na.
Ano ginagawa eh?
Para kang, parang may, parang kang may tinatago.
Meron po akong ginagawa. Wala din ako.
Isa. Dito muna. Pagbilang ko ng tatlo, hindi ka pa nakarating dito. Kukuha na ako ng sinturon.
Ano rin pa rin? Grabe ka naman. May plato pa akong hawak, ihag kita.
Oo, oh, dito na.
Hey.
Ikaw, anong problema mo?
Hug po. Uy!
Bakit? Wait lang, dito. Mag-ano ka sa... Di ka mag-ano sa mga kaTechRam.
Good morning po!
Ay.
Good morning po.
Nako, thank you, kuya. Wait lang. Thank you, thank you, kuya.
Wait lang.
Thank you. Dito nga, kuya. Ang, ang cameraman nun natin ngayon si Kuya Jesus. Okay. Bakit ka nagsisigaw-sigaw kanina daw?
Hindi. Kaaway ko yung kuya ko mortal eh.
Oh.
Kaaway kami ng kuya ko.
Bakit?
Mortal kong kaaway yun eh.
Mortal ko pong kaaway yun dati pa, simula po nung pinanganak kami. Simula pa po nung kami magkaano. Siya po yung mortal kong kaaway, si kuya. Hindi siya.
Ah, bakit? Okay, sige. Paliwanag mo bakit kayo magkaaway ni Kuya. Kaya pala wala sa mood.
Ang pangit niya umarte. Pangit siya, lagi siyang, lagi siya nakipag-away sa akin.
Siyempre nagagalit siguro. Kailangan kang sermonan. Kailangan kang turuan.
Para po siyang walang alam. Ang laki-laki niya na, panganay niya, tapos para siyang walang alam.
Okay, yung gamot. Isa pa, ba't di ka uminom ng gamot? Tignan mo yung mata mo. Na lalaki na naman yung eye bags mo.
Natulog po ako, may ginagawa lang ako.
Ano ba, tutulungan mo ba yung sarili mo o tutulungan mo? Isa lang ang sagot.
Tutulungan ko po yung sarili ko.
Eh bakit di ka uminom ng gamot? Kailangan mong inumin yun!
Oo nga eh, alam nagpaalala sa akin.
Kasi Kuya Jesus, sabi niya. Ano ba, Kuya?
Hindi ko mauubos yun, ang dami-dami. Ano, uubusin ko.
Gabi-gabi lang.
Ang dami-dami nun, hindi ko nga mauubos eh.
Eh, kaya nga kailangan nating ubusin. Isa lang kada ga-
Um, that's a really problem nun. Na, tatamad ako uminom nun eh. ten grams. Dapat five hundred.
Tutulungan mo.
Pag up ginawa ko ten, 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 ten. Bali, ano, ten, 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 ten.
Anong ten ten? Iinumin mo isang beses yung lima?
Oo. Dapat five hundred grams.
Hindi pwede, ma mamamatay ka.
one five, one five grams nga eh.
Hindi pwede. Isa lang yun.
Isa lang?
Oo.
Alam ko, one five grams eh. Dudumi mo naman eh. Hindi mo maano, maitut-, may dudumi mo naman yun. Hindi ko mamamatay yun.
Kapag ininom mo sabay-sabay yun, baka hindi ka na magising.
Hindi na.
O tutulungan mo sarili mo o tutulungan mo?
Tutulungan ko pa yung sarili ko. Eh, nagkakape po ako.
Ang tapang na naman, dalawang kutsarang kape na naman yan. Pakita mo nga, Kuya Jesus, oh. Sobrang itim, oh.
Right coffee! Right coffee!
May good news pa naman ako sa'yo. Napakaganda ng good news ko sa'yo.
Ano po?
Ang ganda ng good news.
Ano? Mag-birthday ko na sa isang araw ah. Ba't po ba?
Ah, anong gusto mo regalo? May gusto ka ba regalo sa birthday mo?
Ano?
Anong gusto mo, babae o cellphone? Hindi, joke lang. Di ba pinag-usapan na?
<laughs> Wow.
Anong gusto mo regalo?
Babae! <chuckles> Hindi, hindi, joke lang.
Hindi, hindi pa nga pwede.
Cellphone. Cellphone.
Bawal pa nga.
Cellphone!
Cellphone.
Cellphone!
Ah, kasi nga naghahanap ka ng mga girlfriend mo, kaya ka naghahanap ng ano.
Ayun!
Okay, sige, sabihin mo sa akin bakit si nakikita mo kay Kuya Jesus eh, no? Kaya ka na gusto mo parehas kayo ni Kuya Jesus eh, no? May girlfriend.
Opo, opo.
Yan na, sabi ko na sa'yo, Kuya Jesus. Yan ang sinasabi ko. Kaya pala yan, ano, pawala-wala, naghahanap talaga ng girlfriend na nag, nag, isa pa, nagsiselos sa'yo sa tagal ng panahon, twenty-three years at twenty-six years kayong magkatabi, tapos bigla kang mawawala yung attention mo sa kanya.
Opo.
Ba't mainit yung ulo? Gusto ko linawin. Kuya, Kuya Jesus, ba't mainit yung ulo kanina umaga?
Gusto ko pong awayin yung kuya ko. Kahit kuya ko siya.
Mahal mo yung kuya mo, di ba?
Ganun nga po, ano ko siyang kaaway. Siya ang, siya ang kauna-unahang kaaway ko, siya hindi.
Hmm, oo nga.
Nag-aaway-away pa nga po kami.
Sa tingin mo bakit? Bakit mainit yung ulo?
Ewan ko lang din sir kung bakit mainit yung ulo niya kay kuya gano'n.
Hmm. Sa tingin mo yung pagkamainit ng uh, yung pagkamainit ng ulo dahil ba sinisermonan siya ganun?
Siya ang iinom.
Baka sir.
Yun. Yun lang. Para may tama ka, yun lang yun. Kasi siya yung tumata, ami, aminin mo na, tanggapin mo na, siya yung tumatayong pang, pang, pangalawang magulang niyo, tatay niyo.
Hmm? <chuckles> Hmm. Ayan.
No, Kuya Jesus? Ah, oo.
Hmm.
Oh, kaya yung sermon ni kuya niyo, tanggapin mo para oh, para madisiplina ka kasi kung walang disiplina, hindi ka didisiplinahin ng kuya mo, ma mapapasama.
Ay, opo. Si kuya mayabang po yun, dakilang mayabang yun, kaya siya kaaway ko.
Sir, kukuha lang po ng upuan para ta tatayo na lang po yung camera.
Hmm, sige. Hmm, sige kuya. Thank you. Meron akong good news. Wait lang. Huwag kang mag-side. Ito yung good news kahapon.
Okay.
Pero pangako mo daw sa kanya, alagaan mo daw ang sarili mo, uminom ka ng gamot.
Okay na po.
Oh, eh, yung okay. Hindi ka nga uminom kagabi. Ang pangalan niya pala, paano bang basa dyan? Jovel Marquez?
Oo.
Ang ganda ng, ang ganda niya, oh.
<laughs>
Nire-react na kagad eh.
Eh.
<laughs> Wala na medyo maganda.
Oh, ang ganda talaga. Oh, wait lang. Oh, blonde ang buhok.
Pamo, pamo, pamo. Pamo. Iya banting yung mga.
Ala, yan yung girlfriend.
Hmm.
Yan. Di, ya abanti
Wait lang.
Ano, ano yan?
Kuya, anong sa tingin mo? Ganda, tangos ng ilong eh, no?
Joke lang eh.
Tapos, ang ganda ng lips, ng mata.
<laughs>
Hindi, merong nag-comment kahapon. Sabi niya, eto yun oh, eto ah. Ayan siya oh.
O ano?
Gusto mo malaman ang sabi niya?
Ah, ano po?
Excited, pwede, gusto mo nang malaman?
Hindi, may sinabi?
Oo. Oh, Sabi niya, na,
Eh, ayoko, famous ka eh.
hindi ito sabi niya.
Basta yung sinabi, hindi ko na naalala.
Hindi, sa'yo nga. O sige, ikaw na magbasa. O.
Oo, ayoko. Ano, ano, ano?
Aba, ikaw na magbasa.
<clears throat> Lalong gumapo si Kirby ay crush ko siya. Ah, hello Kirby, pa pagaling ka, we love you, God bless, techram. Kalimutan, thumbs up para more viewers sana ang kang mabasa mo to, Kirby, feeling kiss ko, ha? Flying kiss mo ako, ha? <laughs>
Oh, flying kiss daw.
Ayoko, di ako marunong eh.
Sige na.
Di ba ako marunong?
Tingnan, babae na nag-aano.
Kailan yan pati niya mabasa ko?
Oo, oh, binasa ulit.
thirty-seven minutes ago lang eh.
Kahapon yan. Ini-screenshot ko nga siya.
Ah, ini-screenshot mo. Ang galing mo.
Mm. <laughs>
<laughs>
Ano?
Ayoko, nahiya po ako eh.
Basahin mo nga ulit. Basahin mo. Yung mas, ma- mas maayos para maano niya.
Lalong gumapo, lalong gumapo si Kuya Kirby ay crush ko siya ha. Hello Kirby, pagaling ka. We love you. God bless ka, TechRam. Huwag kalimutan, thumbs up para more viewers po. Sana kang mabasa mo to, flying kiss mo ha.
Oh, flying kiss mo daw siya.
Ayoko, di pa ako marunong.
Sige na. Flying kiss ganito, kuya. Ganyan o. Mwah.
Ayoko, di ako marunong. Sige. Mwah.
Walang ka-sweet-sweet.
<laughs> Hindi ako marunong.
Yung mas sweet. Okay, anong masasabi mo kay ano, Tita Jovel, Jovel Marquez Ortega sa sinabi niya sa'yo? Crush ka daw niya.
Okay lang.
Mm.
Maganda yung name.
Uh.